Hello mga palangga! So for today's video, I would like to share it to you guys ang buhay ng isang nanay. So ito po yung experience ko pagdating sa baby, lalo na kapag may sipon. So mahirapan talaga si baby na matulog. So kailangan pa talagang isayaw-sayaw mo si baby para ma-relieve yung kanyang nararamdaman, at especially sa pagpadede ni baby ay kailangan naka, uh, hindi naka ano, naka straight pahiga lang yung kanyang ulo kasi nga mahirap mahirap huminga kapag may sipon. So kapag may sipon ang mga baby, usually pinapadidi na nakaupo si mommy. So ganito yung ginawa ko dito sa bahay guys kay baby Matthew. Kahit kahit inaantok na ako, kahit gusto ko nang matulog, gusto ko nang magpahinga, so kailangan pa din nating uh, unahin si baby kasi nga mas uh, mas importante si baby. Tapos yung nararamdaman niya guys, mas importante nating unahin yun kaysa nararamdaman nating mga nanay. So ganyan ang nanay guys, mas uunahin pa nila yung baby kaysa sarili.